masarap pong pakinggan. Kahit na iba-iba yung diksyon natin. Sa, eh. sino ang galing ng ibang lugar, hindi ng Netherlands? <laughs> wow. Lahat po kayo bumiyahe dito. Sino ang nagbayad ng biyahe nyo? Meron bang bayad dito? Merumbang bang bayad dito? Wala! Wala! Yang. Yan! ni! Gato! Gato ni! May pera kami! May pera kami! May pera kami! May pera kami! Ang sarap madinig ko na. Merong Merong mapera kami. Merong may pera kami. Walang bayad dito. Lahat ito nagmamahal sa Basang Pilipinas. Alam nyo, mga mahal kong kababayan, nararamdaman ko ang nararamdaman ninyo dahil noong 2016, nung ako po ay nangampanya, para kay Rodrigo Roa Duterte, sarili ko rin pong gastos. Ako po ay umikot dito, hindi lang po sa Europa, hanggang sa Middle East, Southeast Asia, nangampanya po ako sarili kong pamasahe, sarili kong hotel. At nung nakaupo na po si Mayor, hindi po ako humingi ng posisyon. Wala po akong hiningin kapalit ang ibinigay po sa akin ni Mayor ay pangalawang pagkakataon. Binigyan niya ako ng absolute pardon. Pangalawang buhay. Kaya nandito po ako nakalulungkot mang sabihin pero marami po sa mga kaibigan namin ni Mayor kakilala na lang Napakabilis pong makalimot. M Pero kami naliligayahan sapagkat ang ganap na ito ay nagising ang damdamin ng mga Pilipino. <coughs> Hindi kami bayad. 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 Hindi kami bayad, may pera kami. Hindi kami bayad, may pera kami. Hindi kami bayad, may pera kami. Hindi kami bayad, may, kami. <uds> may kami. Bayang Pilipinas, daririndik mo basila. <Gun �ent> <nuts> Hindi kami bayad, may pera kami. Hindi kami bayad may pera kami. Hindi kami bayad, may pera kami. Hindi <laughs> <you> kami know, bayad. Iyan. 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 Bagay na wala sila. Marahil marami din silang pera. Pero walang nagmamahal sa kanilang katulad din nyo. <laughs> sa mga Pilipino dito. Ang init. Napaka-init ngayon. Nung mga nakaraang araw, nung bagong dating kami, nanginginig kami. Ngayon naman, napaka-init. Isuot ko ang init. E eh, napaka-init pa nung pagmamahal nyo, kaya solve na solve. mga kaibigan, mga kababayan ako naman po ay makikiusap sa inyo I love you ma'am Hello ma'am I like your green blouse Thank you sir Alaykum salam Ngayon po na exacto po lahat na exacto lahat itong nangyayaring ito sa panahong po ng kampanya. Isipin po ninyo ang nangyari sa amin sa PDP. My brother Michael, welcome. Kala nyo di ako marunong mag-English ha. That's my brother there. Welcome my brother. Ang doon lang muna tayo sa welcome. Mga kababayan, yung amin pong chairman, yung amin pong ulo, yung aming pong utak sa ngayon ay nakakulong dito sa dahig. Nakalulungkot po yan para sa amin sa PDP laban. Sapagkat para po kaming tinanggalan ng ulo. At alam naman po natin na sa digong kapag darating at magsasalita, ang tao dumadating kahit hindi sila payat. Ngayon po ang na problema namin ngayon sa Pilipinas. Wala yung aming ulo. Kaya po, katulad ng iyong sinabi, lumalakas po ang loob namin sa PDP laban kapag nakikita po namin kayo. Sana po yung pakiusap. I love you, ma'am. Alam mo, ma'am, sa so, totoo lang, gustong-gusto kong kumis. Kaya lang binabalatan ako, binabash ako. Pumunta daw ako sa Holland para humalik. Pambihira mga tao yan. Pangit kasi sila. Walang humihingi ng halik sa kanila kaya... Kasalanan ko ba kung pangit sila, di ba ma'am? Iyan mo ma'am, pag walang camera, I'll give you the kiss. Ingles yun ha, English. Sana po. Yes, ma'am. Papangako mo ba pagka binoto mo lahat yung senador ng PDP? I'll give you a big kiss. Mamaya, ma'am, kasi baka makulan na naman ako, mapas na naman ako. Yes, ma'am. Oh, yes, ma'am. Lahat po kayo, yayakapin ko. Hindi po yan, hindi po yan kahit kailan naging issue sa mga kaduterte. Sapakat ang mga kaduterte po malapit sa tao. Lahat po na nagmamahal kay Pangulong Digong, lahat po kami tinray ni Digong na maging malapit sa tao. Kaya patawarin niyo po kami, lalong-lalo na po sa mga kapatid kong Muslim kung na-offend po kayo. Doon po sa humiling ng halik at hinalikan ko, patawarin niyo po ako. Pero wala naman pong mali siya yun kung hindi. Yung po ay, yung kababayan natin napakatagal dito, humingi ng kiss, hindi mo ibibigay. Napakadamot mo naman. Pambihira naman. Opo. Kaya mga kababayan, ibabalik ko po doon sa issue. Meron po kaming mga kandidato na ito po yung itinutulak ng ating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Ito pong mga senador na ito, hindi naman po ito basta-basta. Mga abogado po ang iba dito. Nandiyan po si Atty. Lambino. Nandiyan po si Atty. Rodriguez.